Good morning, mga ka-adventure. Welcome back to my YouTube channel. Andito tayo ngayon sa Puerto Azul, Ternate, Cavite. Dito sa beach resort dito. Dito tayo nakagala ngayon. Medyo maalon lang konti, pero okay naman. Makulimlim at wala si Haring Araw. Kaya samahan niyo ako dito muli. Ayan tayo ngayon. Maghanap tayo ngayon ng magandang spot na pamingwitan. Subukan natin bumitaw ngayon ng pamingwit. Naisipan ko doon. Yan, dyan tayo sa may medyo batuhan. Diyan tayo pupunta. Ayan, mga ka-adventure, subukan nating pumunta dito sa batuhan, dyan sa area na yan. At subukan nating mag-casting dyan ng ano. Dyan tayo magsubok na bumitaw ng ano, pamingwit natin. Maraming ano siya, mga ka-adventure, oh. Marami siyang maliliit na mga sisi, kung tawagin sa amin yan, sisi. Yan. Dito sa parte na to, ang linaw, ang ganda ng tubig, mga ka-adventure. Ayan, ang daming sisi. Kaya medyo extra careful tayo. At delikado sa paa yan.
Dito lang kinukuha yung mga pamain.
Ayan. Yung kabuuan, doon kami galing. Tapos dito. Ito, ang ganda, parang nakapile yung mga batuhan dito. Dito natin subukang humagis. Hagis tayo dito. Buti na lang, mga ka-adventure, hindi ganong maano ang dagat ngayon. Hindi ganong maalon. Katamtaman lang, kaya siguro medyo okay tayo bumitaw dito. Yan.
Ayan mga ka-adventure, usad na kami. Uusad na ako doon. At subukan na nating lumapit-lapit konti doon para makapaghagis tayo. Aha. Careful lang at malupit ang bato. Napakatalas ng mga bato dito ka-adventure. Op. Yan. Op. Dito. Lapit tayo konti. Op, nakakatakot. Yan. Dito tayo. Banda po pwesto mga ka-adventure. Ngayon, hagis tayo.
Puta na kabulbul eh. Parang busog na ulo.
Oops. Dito tayo, patong tayo dito sa bato. Ayan. Pwesto tayo dito. Nagpalit ako mga ka-adventure ng ano, ng pain. Yun. Peace on. Peace on. Peace on mga ka-adventure. Peace on. Peace on. Peace on. Peace on. Ah.
Lapu-lapu! Peace on! Ayan mga ka-adventure, peace on! Woo! Ang ganda ng tama! Woohoo! Lapu-lapu! Good size na rin mga ka-adventure, good size!
Huli ka, Falcon.
Disgrasya ako sa ano? Disgrasya ako sa
Ayan. Grouper fish. Ang laki na kuha ni MauMau.
Puta yung sa akin, sira na.
ano sa tuyong, Brad?
Ha? Kaya mo na yan. Mawawala din yan.
Oh.
Ay, pero dito ako dito dito. Sira.
Eh, meron din ako ah. Meron din ako.
Tapakan ko rin, oh.
Kaso lang, ang dami sa akin.
Eh, huwag mo na. Ayaw lang yan. Matutunaw lang din yan.
Eh, sa akin, oh. Sa, you know.
Ang laki. Mga sa almost half kilos, no? Haha. <laughs>
Ang lakas ng pumunta, oh. Nabali yung ano ko.
Balik.
Napuwersa.
Yung,
Ang lakas ng ano niya, ng
Hila niya, no?
hila niya. Ayan mga ka-adventure. Hindi na, medyo hindi tayo lugi kasi nakahuli din tayo. Nahuli natin dito sa 0.5 grams na pain natin.
Harap ka rito.
Yan yung nakadali sa kanya, oh. Maganda yung tama talaga niya, oh.
Okay na.
Kumbaga, nasabitan talaga siya. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa isda na to, ka-adventure. Malaki siya, mga siguro mga ano to, mga nasa kalahating kilo mahigit.
Saan ka pumuesto?
O kulang-kulang isang kilo. Ayan.
Ano doon ka
O ikukumpara siya sa palad. Ano? Malaki-laki din, no? Ayan siya. Woo! Nakalimutan ko yung stick eh. Ayun guys, ang sarap dito, mga ka-adventure. Sarap dito, oh. Doon kami namingwit kanina. Doon ko nahuli yung ano. Pero hindi ko na makita yung batuhan. High tide na. Woohoo! Ayan, ako alon! Ayan pa! Woohoo! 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 Ayan oh! Woo! Ayan oh, ayan oh! Ayan oh!
Kain guys, kain. Ayan, kain, kain. Ano?
Ay, ulam.
Oh, daming ulam oh, daming ulam.
Hipon, hipon.
Ayan, hipon, hipon. Hipon.
Tuna.
Ayan, tuna, tuna. <laughs> Yan yung view namin ngayon.